Sir Eddie, nung nahanap niyo naman po yan, ang una niyong ah, naisip talaga is ibalik kay Sir Raffy. Dahil of course, wala rin naman pagkakakilanlan, wala rin naman
For, for
Yes po
contact.
verification na rin, Shari.
talaga, opo.
Opo.
Oo.
Opo. Ah, yun po talaga ang isa sa naisip ko dahil hindi naman po abot ng aking kakayanan.
Mm.
Mas ah, mahigit po talagang mapapabilis kung dito kay ah, Idol Raffy Tulfo ko po dalhin.
Mm, talagang nanonood din po kayo.
Ah, oho.
Uh, listener po kayo ng Wanted sa
Sulit po tayo. Opo. Lagi po ako nakamonitor sa inyo.
Kahapon po kasi kami ni Attorney Pau ay ah, may pinanawagan po kung saan may nagsoli po sa ating ah, tanggapan na si Mister Eddie Ramos na isa pong ah, Grab taxi driver. At napulot niya nga po ang isang wallet ah, kahapon, March nineteen, alas diyes po ng umaga sa May Buendia, Makati. At ah, ang laman po nito ay may mga pera po at mga A T M, mga I Ds, attorney.
I Ds, madalas. Opo.
At ang may-ari po ng wallet ay si Ma'am Michelle Collantes. Ngayon, attorney, nasa studio na po natin si Mister Eddie Ramos, ang ah, driver po natin, and ang may-ari po ng wallet, si Ma'am Michelle Collantes. Kasama niya po ang kanyang butihing asawa na si Mister Ernesto Collantes. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir, ma'am.
Hello po. Good afternoon din po.
Sir, paano niyo po nahanap ang wallet po ni Ma'am ah, Michelle po?
Bali mama, tinatahak ko po yung kahabaan ng uh, Buendia nung malapit na po doon sa corner ng In Garcia, sa malapit po doon sa Jazz Mall. Ayun, nakita ko po siya sa gitna ng daan.
Oh, sa daan, sir.
Ah, oo.
Hindi sa taxi niyo po.
Ah, hindi po, hindi po. Sa gitna ng daan mismo, may pasahero po ako, ibang pasahero.
Mm. Opo.
So binabaan ko nga po kasi parating yung jeep, baka masagasaan din.
Opo, opo.
Ah, nagmadali ako. At dinampot ko nga, nakita ko po na yun nga, may laman na pera. Kaagad-agad naman po eh, hinahanap ko yung pwedeng kontakin pero wala po eh, walang number. So kaya mas maganda po nung inab- ibinaba ko na po yung pasahero ko, kaagad-agad pong tumungo ako dito sa uh, kay Idol Raffy Tulfo station.
Oh, okay. Oh. Ma'am, paano niyo naman nahulog itong wallet?
Um, nung pagbaba ko po ng jeep, nasa lap ko lang po kasi yung ano, opo.
Opo. Ah, okay.
Tapos hindi ko na po naramdaman nung bago ako bumaba. Nahulog na lang po.
Opo. Kailan niyo po napansin, ma'am, na nawala na pala ang wallet po ninyo?
Nung nakababa na po ako, tapos umandar na po saglit yung sasakyan. Tapos doon ko po napansin na wala na nga po yung wallet. And then, binalikan ko po yung jeep actually.
Opo. Opo.
Tapos, tinanong ko yung mga ano, yung mga pasahero kung nakita nila. Wala pong sumagot. Opo.
So, ma'am, ito po yung wallet po ninyo. Um, pakicheck na lang po, ma'am, dahil again, ako ang last sash po at baka makaltas po sa sahod po namin.
Oo.
Yan po, mga kapatid, ay uh, na-confirm naman po ng staff po natin. Tama naman po lahat. Ito po ay merong laman na kabuuan na forty-seven thousand eight hundred fifty-nine pesos. Attorney.
Malaki-laki rin, Shari.
Opo. Galing po ba kayo ng Saudi, ma'am?
Ah, yes po. Bali, nakabakasyon lang po ako, ma'am.
Sir Eddie, nung nahanap niyo naman po yan, ang una niyong ah, naisip talaga is ibalik kay Sir Raffy. Dahil of course, wala rin naman pagkakakilanlan, wala rin naman
For, for
Yes po
contact.
verification na rin, Shari.
talaga, opo.
Opo.
Oo.
Opo. Ah, yun po talaga ang isa sa naisip ko dahil hindi naman po abot ng aking kakayanan.
Mm.
Mas ah, mahigit po talagang mapapabilis kung dito kay ah, Idol Raffy Tulfo ko po dalhin.
Mm. Talagang nanonood din po kayo.
Ah, oho.
Uh, listener po kayo ng Wanted sa
Sulit po tayo. Opo. Lagi po ako nakamonitor sa inyo.
Mabuti na lang, sir, no? Um, isa po kayo sa mga mabubuting ah, taxi drivers po ngayon.
Mm, salamat, salamat.
Pinipili ang ah, gumawa na hindi tama.
Tama, Shari.
Kailan po kayo babalik, ma'am?
Actually, um, flight ko na po sana ngayon, pero nag-rebook po ako dahil nga po sa nangyari.
Oh. Opo.
So after a week na po ulit.
Oh.
Mm-hmm.
Si sir po, ano po ang ah, trabaho natin, Sir Ernesto?
Ma'am, dati rin po akong O F W, ma'am.
Sa Saudi rin.
Okay.
Saudi, Malaysia.
Doon kayo nagkakilala? Ah, hindi naman.
Hindi po, dito po sa Quezon City po, sir.
Ah, dito na po.
<laughs>
Ma'am Nichelle, meron po ba kayong nais ah, ibigay na mensahe po kay ah, Sir Eddie?
Siyempre po, nagpapasalamat po ako ng marami kay Sir Eddie kasi simula po nung nawala kahapon yung mga ano ko, iyak po ako ng iyak eh kahapon.
Yes po.
Salamat talaga Lord kasi at least may, may natitira pang tao na kagaya niya, mabuting loob po.
Tama, ma'am. Naging emotional na si ma'am kasi mahalaga rin po yung mga laman po niyan dahil kayo nga po ay isang O F W.
Mm.
Kayo po, Sir ah, Eddie, meron po kayong nais ibigay na mensahe kay Ma'am Nichelle?
Siguro po, masasabi ko lang lamang, eh, lagi po talagang dubling pag-iingat. Higit sa lahat, siguro tawag tayo sa taas. Yun lang po ang pinaka isa sa mga sikreto para lalo tayong ingatan o anumang bagay na dala-dala natin.
And uh, sir, ah, maraming maraming salamat din po bilang ah, dahil po sa katapatan niyo po. Ah, ito po sir, ah, one thousand pesos po, ah, galing po sa Raffy Tulfo in Action.
Uy.
Pero sir, babalik pa po kayo sa ating Gawad Katapatan Batch eighty-six.
Thank you. Yun po.
Okay, kung saan uh, bibigyan po namin kayo ng iba pang parangal, medalya, plaque, mga appliances, <laughs> gadget, at kung ano-ano pa sir.
Opo.
Ah, bilang pag-thank you lang din po namin sa katapatan niyo po sir.
Opo.
Okay po.
Salamat, salamat po.
Maraming salamat kay Sir Eddie.
Ayan, sir.
Sir, thank you po.
Ayan.
Talaga pong
Sige po.
Thank you
wala na
Welcome, welcome.
po.
po kami kahapon talaga.
Welcome.
Salamat po. Sana po dumama po ang lahi niyo.
Ayun.
<laughs>
Ayun. Okay. And uh, sir, maraming maraming salamat po. Ma'am, salamat po. At uh, ah, kami po ay ah, natutuwa din po at uh, naibalik na rin po yung inyong ah, wallet sa inyo po. Sige po.
Ma'am, pwedeng ano, konting pasasalamat lang po.
Ay, sige po ma'am. Yes po. Oh, ay,
Uy.
Ah, sir.
sir.
Kasi nga po, minsan ako din sa loob ng taxi, ah, minsan nagninegosyo din po ako.
Ay.
Kasi bilang ano po, ah, karagdagang income sa pagtataxi, nagbebenta po ako ng original na product ni Maritoni Fernandez. Ito din po yung barley. Opo.
Ay, okay, barley.
Yun, opo, opo. Isa rin po ako sa nagtitinda niya.
Okay. So, nagsa-sideline po kayo, sir.
Yes, opo. Opo. Ma'am Michelle, ah, thank you very much.
Opo.
Ah.
Boss, thank you, thank you.
Okay lang. Ay,
Thank you.
Ay,
sa inyo po kami
Ayan.
Thank you.
nagpapasalamat.
opo.
Thank you.
Ito ang solian ng bayan, Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa